Naniniwala po yung mga taga-suporta ni Senatorial Candidate Pastor Apollo C. Quiboloy na sa kanyang pagkakaupo sa Senado, magkakaroon po ng makatarungan at konkretong solusyon sa mga krisis na kinakaharap ng bansa. Alamin natin ang live update mula dyan sa Antipolo, Rizal, mula kay Sheena Torno. Sheena, magandang gabi.
Magandang gabi mga kapartner, kapartner Franco, kapartner Admar at kapartner ka Eric, no? Napuno nga ng mga masigasig na taga-suporta ni Senatorial Candidate Pastor Apollo C. Quiboloy at ng uh, Duterte Senatorial Slate itong Alta Vista Clubhouse dito sa Antipolo, Rizal. Paglilinaw mga kapartner, voluntaryo silang pumunta dito upang ipahayag ang kanilang suporta para sa Ayusan Natin ang Pilipinas Nationwide Campaign Rally ngayong araw. Personal nilang narinig ang mga plataporma ni Pastor Quiboloy na layuning maghatid ng tunay na pag-unlad at solusyon sa mga pangunahing problema ng bansa. Ilan sa mga isyong kanilang inilahad ay ang patuloy na pagtaas sa mga bilihin, kumakalat na kagutuman, lumalalang kahirapan, at mataas na antas ng kawalan ng trabaho. Ayon sa kanilang mga kapartner, ito raw ay nagtutulak sa mga mamamayan na pumasok sa ilegal na gawain bilang solusyon sa hirap ng buhay. Sa kabila ng lahat ng ito, naniniwala sila na may solusyon sa mga problemang ito at nananawagan silang magluklok ng mga kandidato na may malasakit at tunay na hangaring maglingkod sa bayan tulad ng mga P D P Laban Senatoriables. At ngayong gabi nga mga kapartner, no, ay makakasama natin si mayoral candidate ng Antipolo City, si Sir Red Llaga. Sir, magandang gabi. Nagpapatuloy ang ating special coverage no, dito sa S M N I News. Sir, kanina sa speech po ninyo, binibigyang diin nyo na maswerte ang mga Pilipino na may tumatakbong Pastor Apollo C. Quiboloy. Bakit po, sir?
Uh, magandang hapon sa uh, lahat ng uh, Pilipino. So maswerte ang uh, bansang Pilipinas natin na meron tayong isang Pastor uh, Quiboloy na may malasakit at pagmamahal sa una sa Diyos at sa bayan. Dahil nakikita ko ang isang uh, leader sa anyo niya na kung paano niya naitaguyod ang K O J C, pinamahalaan, minahal at nagmalasakit. Gayon din ang alagaan ang lahat ng mga miyembro ng K O J C. Nakikita ko ganun din ang nais niya na mangyari sa atin, sa ating mga mamamayan ng ating bansa. So, maswerte dahil uh, gusto niya na Magkaroon ng unity, pagkakaisa ang ating bansa, ang ating bansang Pilipinas.
Sir, kanina i- in-emphasize mo rin, sir, no, yung mga iba't ibang hamon na kinakaharap ng ating bansa, kagutuman, kahirapan, at uh, marami pang iba. Partikular po na binigyang diin nyo is yung talamak na krimen or kriminalidad dito sa bansa. Eh, ngayon, yung mga Pilipino, sir, bukas na yung kanilang uh, kaisipan sa pangyayari ngayon sa ilalim ng Administrasyong Marcos Junior At inilahad nila or pinahayag nila na talamak na talaga ng, ang krimen o bumabalik na talaga yung krimen dito sa ating bansa.
Um, lahat naman yan ay pwede na magkaroon ng kaayusan. Basta sabi ko nga, sama-sama, tulong-tulong ang mga Pilipino. At uh, naniniwala ako na pagdating ng panahon, ay yan ay maayos. Huwag lang tayo bibitaw sa ating uh, pagmamalasakit sa bawat isa at mga Pilipino.
Sir, how concerning yung mga kapulisan natin or ilang miyembro po ng kapulisan natin na nagporprotekta sana sa ating mga mamamayan, ngunit uh, may ilang dawit po dito sa krimen. Paano po niyo nakikita or sa tingin niyo po ba na matutugunan or masusolusyon ito ng buong P D P senatoriables maupo, once na maupo po sila sa Senado?
Yung uh, ating mga kapulisan, protektahan natin ang ating bansa. Protektahan natin ang ating mga mamamayang Pilipino. Doon tayo. Yung ating uh, pagmamahal sa ating mga mamamayan. Dahil kayo ang aming uh, tagapagtanggol, so kayo uh, ang aming uh, tagapagsanggalang, kaya naniniwala ako na mayroong kaayusan sa hanay ng ating mga kapulisan.
Sir, last na lang po, mensahe niyo na lang po kay uh, Senatorial Candidate Pastor Apollo C. Quiboloy. Dito nga sa nagpapatuloy natin, no, na ayusin natin ang Pilipinas Nationwide Campaign Rally. Go ahead, sir.
Uh, patuloy tayo na tumulong at sumuporta sa ating uh, Pastor Quiboloy sa kanyang mga adikain bilang senador at uh, nawa ay palarin uh, ang ating uh, Pastor Quiboloy sa kanyang uh, uh, advokasya at uh, pagnanais na maging senador para makatulong sa ating mga kababayan, para makatulong sa bansang Pilipinas.
Ayan, mga kababayan, maraming maraming salamat. The mayoral candidate ng Antipolo City na si Sir Llaga. Ito muna yung mga update, mga kapartners, no, sa nagpapatuloy na special coverage dito sa Antipolo, Rizal. Balik sa inyo.
Maraming salamat si Sheena Torno live mula dyan sa Antipolo City sa Rizal.